Good day mga kasityo! Welcome muli sa aking channel sa Antonio Adventure Attack and Survival. Sa araw na ito ay meron na naman tayong kababalaghan stories. At ayon sa aking nakausap, ito ay isang kababalaghan matagal ng panahon na pinaniwalaan, naramdaman at kinatakutan ng maraming tao sa Baryo Katigan. At alam nyo ba kung saan ang Baryo Katigan? Ito ay sa Tayabas, Quezon. Kaya samahan nyo na ako sa kwentong ito at tayo ay umatak na! Ayon sa nakausap ko na nagkwento tungkol dito sa hiwaga ng Baryo Katigan, nung unang panahon, bago pa dumami ang mga bayan dito sa Quezon, ang original na probinsya ay tinawag na Tayabas. Kaya lang siya naging Quezon Province ay kinuha sa pangalan ng namatay na dating president ng Commonwealth na si Manuel Luis Quezon. So ayan, naging Quezon Province na. Pero napakalawak ng nasasakupan ng Tayabas Province. Almost na hanggang Baler, papunta na sa may norte. Yan. So dahil sa sobrang layo nga ng mga bayan para makapunta ng Kapitolyo, ang Kapitolyo nandito sa Lucena, ay hinati na ang Baler sa Quezon at naging Baler Aurora na. So ito na ang Quezon Province. So kinuwento ko lang sa inyo kung yung mga bayan dito sa sobrang lawak. At lahat halos ng bayan dito ay puro Kastila ang nag-umpisa. Siyempre, sa lahat naman ng history sa buong Pilipinas, Kastila ang nag-umpisa. At dito na nagkaroon ng hiwaga sa isang lugar sa Baryo Katigan. Ang Baryo Katigan ay isang maliit at tahimik na bayan. Kukunti lang ang tao dahil baryo pa nga. So, nandoon ang isa sa mga lumang sementeryo ng mga Kastila noong unang panahon pa. Ay dahil daan taon tayong sinakop ng mga Kastila, yung mga inilibing nilang kamag-anak doon ay mga nagkandatodas na. Pati yung mga pamilya na may-ari ng mga namatay ay mga nagkandatodas na rin. So yung Sementeryo na nandun na pag-aari ng mga Kastila, eh wala nang magki-claim kasi namatay na nga ang mga may-ari ng patay. So isang luma at abandonadong sementeryo. Sa paglipas ng panahon, doon sa lugar na yon ay nagkaroon na ng maraming mga bahay. So maliliit na bahay pa. So hindi pa masyadong abot ng kuryente, pwede road pa lang. So mga dumadaan doon ay nakakabayo, kalabaw, paragos o kariton. At diyan na nga nag-umpisa ang hiwaga ng Baryo Katigan. At ayon sa mga tao doon, yan katulad ngayon, medyo dumidilim na. Oras na, kumagat na ang dilim sa hapon. Wala nang taong lumalabas. Lahat ay nasa bahay na dahil ang ilaw nung unang panahon eh gasera pa lang. So sila'y hindi na talaga lumalabas dahil ubod ng dilim sa paligid. At ito daw ang mga kababalaghan nilang nararamdaman. Dahil yung Pedi Road, yung daan ng tao, daan ng kalabaw, daan ng kabayo, daan ng kariton, daan ng paragos. Sa gabi ay may naririnig silang mga kung ano-anong bagay. At ang mga kung ano-anong bagay na nararamdaman nila doon sa Baryo Katigan ay magtataka kayo. Dahil sa hating gabi ay may nagpoprosesyon. Kaya ang mga tao ay natatakot at hindi na lumalabas. At ang mga prosesyon na ito, ang mga tao ay puro nakaputi, puro nakabelo, kaya hindi mo makikita ang mga pagmumukha. Pero bakit magtataka kayo? At ang mga taong ito ay papunta sa luma at abandon na sementeryo. So ang prosesyon na ito ay hindi talaga prosesyon, kundi maglilibing ng patay. Pero sa lugar na yon ay wala namang namatay. Pero sa gabi, lalo na pag maliwanag ang buwan, may mga kababalaghan na dumadaan sa tapat ng kanilang bahay papunta sa lumang sementeryo. Yan ang kanilang nararamdaman. Kaya sila ay natatakot at oras na kumagat na ang dilim, hindi na sila lumalabas ng bahay.
At meron pa. At ayon sa aking nakausap, nung unang panahon, pag mayaman ang namatay, isinasakay sa karuwahe. Hinihila ng dalawang kabayo, tapos sinasakay doon sa karuwahe, dinadala doon sa sementeryo. At kung mahirap naman ang namatay, ay hindi isasakay doon sa karuwahe dahil walang pambayad. So ang ginagawa ng mga tao, inuusong na lang ng kawayan. Yung kabaong may tali at inuusong ng mga tao papunta doon sa sementeryo. At ayon sa kwento nga ng nakausap ko, yung lola niya ang nakakita. Dahil itong mga taong ito ay may lahi sila ng third eye. So nakakakita sila ng mga kung ano-anong kababalaghan na minsan ay talagang natatakot na sila pero wala silang magawa dahil oras na sumilip sila sa bintana pag narinig na nila yung langitngit ng gulong ng karuwahe. Ay ayon nga sa nagkwento sa akin yung lola, kitang-kita daw niya ang karuwahe dumadaan. May kabayong itim at ang mga tao lahat nakabelo at nakatungo na naglalakad. Tahimik na tahimik. Pero walang nag-uusap, pero nakikita mong naglalakad sila. Yan ang isa sa mga kinatatakutan ng mga tao doon sa Baryo Katigan. At ang isa pa, yun nga, may pagkakataon din daw pag maliwanag ang buwan, may mga taong naglalakad. Hiwa-hiwalay, may distansya naman. Pero mga hindi nag-uusap. Kaya lang nila nakikita ay dahil maliwanag ang buwan. Eh, dahil kung walang buwan, ubod ng dilim, eh wala namang kuryente, walang ilaw ang poste, gasera pa lang ang gamit nila, wala silang makikita. Nakikita lang nilang kababalaghang ito kapag may liwanag ang buwan. At ayon pa sa aking nakausap, yung lola nila ay nakakakita rin daw ng mga tao sa hating gabi tuwing maliwanag ang buwan na papunta rin sa lumang sementeryo at may inuusong na kabaong.
Kaya ang mga tao nung unang panahon sa Baryo Katigan ay takot na takot lumabas kung gabi dahil sa mga kababalaghang nangyayari sa kanilang lugar. Isipin nyo na lang, isang lumang karwahe ang inyong makikita. Yung mga karwahe na sinauna, pangkastila ang forma. Nandun nakalagay ang patay. Tapos maraming tao. Hating gabi, minsan alas 12 ng gabi or alauna ng madaling araw, pupunta yung prosesyon ng patay sa sementeryo. Kaya walang tao ang nagtangkang lumabas, umamasyal sa ganong oras ng gabi. At makikita rin nila, hindi lang yung lola niya ang nakaka-experience, yung ibang tao nakakita rin. Pero yung bang parang malikmatang nakita mong ganun, sa takot mo pag pumikit ka, nawawala na lang. Pero yung lola nila, dahil may third eye, ay matagal niyang nakikita. At ikinikwento sa kanyang mga apo, ay ang mga bata ay nagbe-behave at hindi na nga lumalabas dahil nga dito sa mga prosesyon ng patay sa hating gabi tuwing may liwanag ang buwan. Kahit ako o kahit sino man sa atin, kung makakakita ng ganong eksena, talagang nenerbyosin. So walang tao ang naglalakad roon, oras na kumagat ang dilim. Sabi natin mga 6, 6, 6:30, 7 o'clock. Dahil walang kuryente, mga tao nasa kanya-kanyang bahay na. So kung yung ibang tao may naririnig na langit-ngit ng karwahe, hindi na sila tumitingin. At mararamdaman din nila yung yabag ng mga paa dahil maraming taong naglalakad eh. At siyempre, nagbubuhat, parang naririnig nila yung nahihirapan yung nagbubuhat ng kabaong. So dahil sa paglipas nga ng panahon, unti-unting na-develop yung Baryo Katigan na yan. Una, naging sementado na yung lugar. Pagkatapos nagkakuryente na, mas dumami na ang nakatira. Yung lumang sementeryo, nakalimutan na. At buhat daw nung dumami na rin ang tricycle, umingay na ang lugar, nagkaroon na rin ng pollution ng mga sasakyan, ng mga motor, ay nawala na ang mga kababalaghan na ito. So ayon nga dun sa apo na nakausap ko, Ay nawala na daw. Tinatanong ko nga kung hanggang ngayon ba ay nag-i-exist pa yung prosesyon ng patay, naglilibing, mga taong parang nagdadalamhati papunta sa sementeryo, na hindi naman na ginagamit ang sementeryo yun, bakit may mga pumupunta pa ron sa ating gabi? Ay nawala na daw ang lahat ng ito. Hanggang sa yung sementeryo ay nawala na rin, na mga naguho na sa paglipas na ng maraming buwan, araw, panahon, taon. Unti-unti na siyang nalimutan ng mga tao. Dahil dumami na nga ang tao sa paligid, nagkakuryente, umingay na, ay siguro ang mga multo ay ayaw sa ganong isenaryo. Gusto nila lang ay yung mga parang tahimik na ganito. May engkanto sa akin likuran, may engkanto dito sa akin tabi, na hindi ko nakikita. Yan, mga ganito ang mga type nilang lugar. Kaya mga kasityo ko, mag-ingat kayo at baka mamaya makakita na rin kayo ng hiwaga ng mga nagpuprosesyon sa inyong lugar. Minsan ako'y nakakita dun sa Ilayang Talim, alas 12 ng gabi. Nagpuprosesyon pero wala namang simbahan. Within like parang 30 seconds lang. Bibidyuhin ko nung pagkuha ko ng camera, biglang nawala na yung prosesyon. So swerte nung lola, nung taong nakausap ko at na-experience niya ang mga kababalaghan sa Baryo Katigan. So hanggang sa muli, mga sityo ko, sana nagustuhan nyo ang aking kababalaghang kwento tungkol sa mga multo sa lumang sementeryo sa Baryo Katigan. Kaya mag-ingat kayo at baka mamaya may katabi na rin kayong multo. Hanggang sa muli sa susunod pang Antonio Adventure, Attack and Survival at Kababalaghan Stories. Bye-bye!